And she showered it with eager reception. Ramdam niya ang pagragasa ng silakbo sa kanyang mga ugat. Galing ka sa pag-iyak, tiyak na wika ng babae kahit hindi nito halos maidilat ang mga talukap sa pagtingin kay Daniel. Of course not, at bakit naman? Ang sabi ng doktor, in just a few days ay pwede na kitang maiuwi sa bahay. Masuyong hinaplos ni Daniel ang buhok ng babae. Pilit nitong pinasigla ang boses. Pinasaya ang mukha para sa babaeng nakaratay na halos wala ng buhay. Are you kidding me? Pinilit ngumiti ng babae ngunit ang lungkot na nakikita nito sa mga mata ni Daniel ay nagdulot ng pamamasa sa mga mata nito. Don't leave me. Halos pumiyok ang boses ni Daniel. I'm sorry for everything. I'm sorry I failed you. Nanghihinang usal ng babae. No, umiling si Daniel. Hindi kita napag-ukulan ng sapat na panahon. I'm sorry. Ipangako mo, kapag nawala ako, you won't blame yourself. Kumurap si Daniel upang marahil ay pigilin ang mga luhang nagbabantang pumatak mula sa mga mata nito. I promise. Ngumiti ang babae pagdakay kunwang pumormal. And don't ever forget me. Natatawang hinalikan ni Daniel ang noo ng babae. I'll never forget you. I promise. Sandra! Napapitlag siya sa boses ni Daniel at agad niya itong itinulak palayo sa kanya. Mabilis siyang bumaba sa hood at tumalikod dito. May kung anong malaking bikig na bumara sa kanyang lalamunan na nagpapabigat sa dibdib niya. Bakit? Nagtaka ito sa biglang pagbabago ng kanyang reaksyon. One minute she was responding passionately, then suddenly ay bigla siyang tumigil at halos hindi makagalaw. Narinig niya ang nalilitong tanong nito ngunit pinili niyang magkaila. Wala, sumama lang ang pakiramdam ko. Can you please take me home? Tahimik silang sumakay sa kotse at nang sulyapan nito ito ay halatang nagugulumihan pa rin ang anyo nito. May nagawa ba ako na hindi mo nagustuhan, Sandra? Kung ano man yun, please tell me. Umiling siya, ngunit parang pinipiga ang kanyang dibdib sa hindi niya malamang dahilan. Nagsiselos ba siya? Hindi naman maaari dahil wala naman siyang karapatan. Muling nag-flash ang mga larawang nakintab sa kanyang balintatag. Please don't leave me. I'll never forget you. Wala. Iuwi mo na lang ako. Magkita na lang tayo bukas. Isang malalim na hininga ang pinakawalan nito bago pinaandar ang sasakyan. Tila naguguluhan pa rin nagtataka sa kanyang pagbabago. Sa nakalipas na 2 oras na pagkakahiga sa kama ay walang ginawa si Cassandra kundi ang magpabiling-biling. Ayaw siyang dalawin ng antok. You take away my misery. Naalala pa niya ang ibinulong na yun sa kanya ni Daniel bago nito hagkan ang kanyang mga labi. Kaya pala, ginawa lamang siya nitong panakip-butas sa babaeng tunay na minamahal nito. Sa babaeng pinangakuan nitong hindi lilimutin.
Tandang-tanda niya ang labis na kalungkutan sa mga mata nito habang nakatunghay sa babaeng kahit na nakaratay sa sakit ay banaag pa rin ang kagandahan. Ang pag-aalala at labis na pagmamahal sa anyo ni Daniel habang hinahaplos nito ang buhok ng babae. Hindi niya namalayan ang dalawang butil ng luhang tumulo mula sa gilid ng mga mata. Dear God, bakit kailangan mo pang ipakita sa akin ang mga bagay na ito, knowing that they would only hurt me? Sa pagkakataong iyon ay lihim niyang hinangad na maging ordinaryo, without those special abilities na nagsasabi sa kanya ng mga bagay na hindi niya dapat malaman pa. Daniel, ano ang latest development sa investigasyon ninyo? Expectant na tanong ni Director Ernesto Corrales dito. Masyadong nakatutok ang Department of Justice sa kaso kaya ipinatawag nito ang task force para sa isang meeting. Na-interview namin ang mga magulang ni Joyce Castillo at lumalabas na nagkaroon ng mysterious suitor ang biktima a few weeks bago ito paslangin. I-follow up namin ni Sandra ang mga kaklase at kaibigan ni Joyce na maaaring makapag-identify sa lalaki. Pahayag nito. Naramdaman ni Cassandra ang pagsulyap sa kanya nito, ngunit pinanatili niya ang tingin kay Director Corrales. It can be a possible lead to the suspect. Tumango ito pagdakay lumingon sa kanya. Wala bang bagong report sa lab na nakalampas sa preliminary investigations? Rape is definitely out of the question, Chief. During the autopsy ay walang natagpuang trace ng sperm sa tatlong katawan. Pinagplanuhan ang mga pagpatay. Umiling siya. May kutob akong may nag-uugnay sa tatlong biktima. Kailangan pa naming interviewin ang mga kakilala ng mga ito to find the connections. Gawin niyo ang dapat gawin para sa ikalulutas ng kaso. Keep me updated sa mga developments. Pagkasabi niyon ay dinismiss na sila nito. Palabas na sila ng opisina nang pahabol na nagtagubilin si Director Corrales. Siya nga pala, kapag nakita niyo si Paolo, tell him to immediately report to my office. Kung balak pa niyang mag-follow up ng ibang leads, he'd better show me some details at hindi lagi siyang wala sa ganitong mga meetings. Nagkatinginan sila ni Daniel nang nagdaang gabi lamang ay nakilala nila si Paolo at nakita sa pinuntahan nilang music lunch. Sana naman ay hindi pulos good time ang inaatupag nito para na rin sa sarili nitong kapakanan at sa ikalulutas ng kaso. Susubukan nating matapos ang pagsisiyasat sa mga kaibigan ni Joyce. Bukas ay pwede na tayong mag-move on sa ikalawang biktima. Mungkahi ni Daniel sa kanya nang makalabas na sila ng opisina. Tagli niyang binasa ang tuyong mga labi. Kung paghatian na lang kaya natin ang mga iimbestigahan, that way ay mas magiging mabilis ang trabaho natin. Natigilan nito, ngunit hindi yun nakapigil upang titigan siya nitong mabuti. Am I such a bad company? Pinagaan nito ang pagsasalita ngunit naroon ang kaseryosohan sa mga mata nito at hindi niya makuhang salubungin iyon.
Of course not. Kaya lang ay mas magiging efficient kung i-delegate na lang natin ang trabaho. True, but two heads are better than one. Mas magiging malawak at malalim ang pag-aanalisa natin sa kaso if we are there to agree or contradict each other's idea. Don't you think? Hindi siya makatanggi. May point ito at kung ipipilit niya ang gusto niya ay magmumukha lang siyang childish. Kung iyon ang mas dapat maiging gawin, nagkibit siya ng mga balikat. Sumakay sila sa kotse nito bago nito paandarin iyon ay humarap ito sa kanya. Look, I'll never be sorry for kissing you last night. Pero kung naka-offend man sa iyo ang ginawa ko, then I apologize. Nakaramdam siya ng tuwa sa pag-amin nito. Talagang sinsero ang anyo nito nang sabihin hindi nito pinagsisisihan ang paghalik nito sa kanya. Hey, let's just forget it. The last thing we need ay maging uncomfortable sa isa't isa. You're right, we need to solve this case. Ganting ngiti nito. Ginugol nina Daniel at Cassandra ang buong araw sa pag-iimbestiga. Hindi naman nauwi sa wala ang pagod nilang dalawa dahil marami silang impormasyong nakuha tungkol sa misteryosong lalaki na kinakatagpo ni Joyce. Matangkad, malaki ang pangangatawan, kayumanggi ang kulay. Gwapo at artistahin ang dating, pagtatapos ni Cassandra sa deskripsyong inisa-isa ni Daniel habang nagmamaneho ito. Sayang at nakatalikod ang lalaki sa pangitayang tumambad sa kanya nang magpunta sila sa bahay ng dalaga. Pero walang pagduda na ito nga ang lihim nitong nobyo. Kahit malabo ang pagkakadescribe ng mga kaibigan ni Joyce sa lalaki ay madali nang mareremedyohan iyon. Pumayag naman silang makipag-cooperate sa sketch artist natin para lalong ma-identify ang features nito. Sinulyapan na niya ito. It has been a tough day pero sulit naman ang paghihirap natin. Yeah, ngumisi ito. Sinundan niyon ng isang mahabang katahimikan at batid ng bawat isa na nagpapakiramdaman silang dalawa. Si Daniel na ang bumasag niyon. Mag-aalas 11 na kung gusto mo we can grab a bite to eat bago kita ihatid sa inyo. Hindi siya nagdalawang isip ng sumagot. Mas maganda kung dumiretso na tayo sa amin at doon kita ipagpe-prepare ng midnight snack. Nilingon siya nito. That's an invitation I could hardly refuse. Upo ka muna, maghahanda lang ako ng kakainin natin. Ani Cassandra kay Daniel. Komportable siyang umupo sa sopa upang iunat ang nangangawit niyang likod mula sa maghapong pagmamaneho. Napangiti siya sa sarili. Matagal-tagal na rin bago siya muling naranasan ang ipaghain ng isang babae. Ever since Christine. Gusto mo ba ng maraming kamatis sa sandwich mo? Ang boses ni Cassandra mula sa kusina ang umudlot sa pagbabalik gunita niya. Yes, please. Napangiti si Cassandra habang dinaragdan ng tomato slice ang tinapay nito. Dahil sabay silang kumakain kapag nasa opisina ay naobserbahan niya na mahilig ito sa ketchup. Kulang na lang pati sabaw ay lagyan nito iyon. Ilang sandali pa ay lumabas na siya ng komedor hawak-hawak ang tray ng dalawang malalaking clubhouse sandwiches at juice. Pagkakita sa kanya ni Daniel, alertong kinuha nito ang tray.
At ito ang naglapag sa mesita. Oh, mukhang masarap ang inihanda mo ah. Pwede bang mag-second serving kung sakasakali? Natawa siya. Wait until you taste it. Baka hindi mo magustuhan. Ang totoo ay natutuwa siyang ipinaghahanda ito. Matatawag siyang career woman ngunit aral siya sa iba't ibang klase ng luto. Bata pa lang itinuruan na siya ni Manang Peli sa paghahanda ng iba't ibang putahe. At napakahalaga para sa kanya ang approval nito. Pinagsaluhan nila ang inihanda niya. In between bites ay napag-usapan nilang muli ang iba pang detalye ng kaso. Saan ka ba natutong gumawa ng sandwich na ganito kasarap? Nasabi nito ng walang halong eksaherasyon. Kitang-kita naman ang ebidensya. Kahit mumo ay wala itong itinira. Bata pa lang itinuruan na ako ni Yaya Feli. Maigi raw ang ganun para hindi ako isasauli ng mapapangasawa ko. Biro niya. Isang tawa ang pinakawalan nito. Believe me, kahit wala kang alam sa kusina, hindi ka isasauli ng sino mang mapapangasawa mo. Bola, sabi niya bagamat kahit anong pagpigil ay namula pa rin sa simpleng pagpuri nito. When she looked up, she met those serious eyes again. Honestly, hindi ako naniniwalang kahit minsan ay hindi ka nagkanobyo. Sumandal siya at komportableng nilupi ang mga binti sa sopa. Once noong nasa College of Law pa ako, hindi ganun kaseryoso ang relationship kaya hindi kami nagtagal. Tumango ito. Tagli siyang nag-alangan bago muling nagsalita. Ikaw, sa'yo ako magtataka kung sasabihin mong wala kang girlfriend. Sa ngayon ay wala. Kaswal nitong tugon. In the past I have a few girlfriends pero wala ring nagtagal. But one at a time, I presume. Napangisi ito. One at a time, of course. Never had any serious commitments. Bahagyang kumislas ang ekspresyon niya. At tila napansin naman iyon nito. You're right. Alam mo na naman sa trabaho natin. Sobrang demanding pagdating sa oras. Yeah, naging matipid ang mga ngiti niya. Mabilis namang tumayo ito para magpaalam. Tila nahinuhang pagod na siya at ibig na niyang magpahinga. Which reminds me, I'm robbing you of your sleep hours. Umiling siya. Of course not. Nahigit niya ang paghinga nang haplusin nito ang kanyang pisngi. You need rest. Tiyak na magiging abala naman tayo bukas. At bago pa siya makahuma ay tumalikod na ito at tinungo ang pinto. Sandali pa siyang namalagi sa sala upang pakinggan ang papaalis na arangkada ng kotse nito. Nang wala na ito ay nakaramdam siya ng kahungkagan sa sarili. There was never a dull moment kapag kasama niya ito. Ngunit batid niya sa likod ng masayahing mukha nito ay mayroon itong tinatagong paghihirap. Bakit hindi nito sinasabi ang totoo na minsan ay pinangakuan nito ang isang babaeng kailanman ay hindi nito lilimutin? At ang makapagsasabi lamang ng mga katagang iyon ay ang mga taong seryoso sa isang relasyon. Committed. Siguro ay ayaw lamang iyong banggitin ni Daniel. Pangangatwiran ng kanyang isip. Siguro ay masyadong masakit dito ang mga pangyayari na ayaw nitong maungkat pa.
Mukhang abalang-abala ka sa bago mong kaso. Mula sa pinag-aaralang files ay napalingon si Daniel sa nagmamay-ari ng tinig na iyon. Naroon at nakaupo si Jenna sa isang desk ilang dipa lamang ang layo sa sarili niyang mesa. Nakatunghay ito sa kanya at napakatamis ng pagkakangiti. Minamadali ni Chip ang pagsasolve sa kaso. Masyado kasing napipressure ang bureau sa press. Itinukod nito ang dalawang siko kaya nahantad sa paningin niya ang mayayaman nitong dibdib. Mabilis niyang ibinalik ang mata sa binabasa. So, have you identified any suspect? We're in the process of following some leads at umaasa siya na lalo magbibigay linaw sa kaso ang sitwasyon ng ikalawang biktima. Ano kaya ang posibleng motibo ng killer? Curious nitong tanong. Umiling siya at nag-isip na sumandal sa kanyang swivel chair. Ah, the million dollar question. Mas madali kung isipin natin the man is a psycho. Natawa ito. And the smart one, dahil hindi niyo pa siya nahuhuli. Nilingon niya ito at tila nasisiyang tinutudyo siya. We'll catch him sooner or later. Nilapitan siya nito at nabigla siya nang umupo ito sa ibabaw ng kanyang desk. You never walk away from a challenge, do you? Siya namang pagbukas ng pinto at pagpasok ni Cassandra. Kitang-kita niya ang shock sa mukha nito nang makita silang dalawa. Sandra. Napaatras ito. I'm sorry kung nakaistorbo ako sa inyo. Mabilis itong lumabas at hindi niya alam kung ano ang kanyang gagawin. Jesus, ngayon pa siya natataranta. Lumingon siya kay Jenna. Excuse me. Pagdakay mabilis na tinungo niya ang pinto para sundan si Cassandra. Nang maabutan niya ito ay papasok ito sa forensic lab. Sandra, wait. Bagaman narinig ni Cassandra ang pagtawag ni Daniel ay tuloy-tuloy pa rin siya sa paglalakad. Pakiramdam niya ay may tren sa kanyang likuran at kung hihinto siya ay masasagasaan siya niyon. Sandra, sandali lang. Nakuha nitong hawakan ang siniyang braso at wala siyang nagawa kundi ang tumigil. What? Nakaangil na hinarap niya ito. Bakit kailangan pa siyang sundan ito? Mukha naman itong masaya kanina nang kasama ito si Jenna. Kung ano man ang nakita mo kanina, it's nothing. Hindi ko alam kung bakit bigla na lang umupo si Jenna sa harapan ko. Hindi niya sinalubong ang nagsusumamo nitong mga tingin. Really, Daniel, wala ka namang dapat na ipaliwanag sa akin na. We're just partners and... Damn it, Cassandra. Hinawakan nito ang kanyang mukha upang pilitin siyang tingnan ang mga mata nito. Hindi mo ba nararamdaman? Hindi mo ba ako narinig? I care about you. Matagal ko nang gustong ulitin yan and I won't apologize this time. Maang na napatingin siya rito. Pinaghalong kaba at tuwa ang pumuno sa kanyang dibdib. Oh, Daniel, tanging naiusal niya. Ginagap nito ang kanyang mga palad. Chasing beautiful women is not my hobby. But when I finally go for a girl, hindi ko siya basta pinakakawalan. Kumislot ang mga labi niya. The gentle seriousness within him was working like a charm. Are you trying to ask me to be your girl? Umiling ito na may pangingislap sa mga mata. I'm trying to tell you na kapag tumanggi ka, I'll stalk you. Pinisil niya ang mga kamay nitong nakagagap sa mga palad niya. In that case, I'll accept. May kaso tayong dapat intindihin. The last thing I need.